Ipinagpaliban ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber ang confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pagdinig ay dapat sana ay gagawin sa September 23, pero paalala lang, hindi pa trial ang confirmation of charges hearing kundi isang yugto para malaman kung uusad ba sa isang full-blown trial ang kaso ni Duterte.
I am Rodrigo Roa Duterte.
Ayon sa ICC, ang confirmation of charges ay para tingnan kung may sapat na ebidensya ang prosekusyon para sa isang trial. Pero kung wala namang substantial grounds, ay dito na magtatapos ang proseso para sa dating Pangulo. Sa desisyon ng pre-trial chamber ng ICC na inilabas nitong September 8, pinakinggan ng mga judge ang request ng defense na ipagpaliban ng hearing dahil hindi raw fit ang dating Pangulo na humarap sa pagdinig. Isang judge naman ang tumutol sa desisyon dahil aniya magkaiba ang proseso sa pre-trial at trial process kaya dapat umusad na ang confirmation of charges hearing. Sa isang pahayag na ipinadala ni Nicholas Kaufman sa NewsWatch Plus, ang lead counsel ni Duterte, sinabi nitong lumalala o deteriorating ang medical situation ng dating Pangulo. Hirit pa ni Kaufman, sana raw ay pumayag ang kasalukuyang administrasyon na pauwiin na si Duterte dahil sa kanyang lagay. Hindi ito ang unang beses na binanggit ng defense at ng mga kaanak ni Duterte ang kanyang kalusugan. Nakabinbin din sa ICC pre-trial chamber sa ngayon ang hiling ng kampo ni Duterte para sa interim release o pansamantalang kalayaan at pagkwestiyon sa jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. March 2025 nang ilabas ng ICC ang warrant of arrest laban kay Duterte para sa crime against humanity of murder dahil sa kanyang madugong giyera kontra droga. Ikinadismaya naman ng mga biktima ng drug war ang pagpapaliban sa hearing ng dating Pangulo. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.